What's up mga idol? Magandang gabi sa atin lahat, no? Ako nga pala si S J Motovlog. Meron po akong ibibigay sa inyo masamang balita ngayong gabi mga idol. Habang ako kanina nag-edit ng video, may narinig ako kanina na may lugo, may naglagapak dito sa likod ko. Yun pala, pagtingin ko, may na-aksidente motor. Kaya kayo, kayo, yung nagmumotor dyan ha, mga idol, ako din nagmumotor din. Kaya payo lang sa mga motor, motor riders, keep safe mga idol. Yun lang. Kaya kung gusto mong panood, panoorin nyo tong video na to.
Yan mga idol, ganyan yung mga idol. Masdan nyo yung nakamotor niyan malapit sa pulang sasakyan. Yung angkas niyan doon sa likod ng pulang sasakyan, no. Nakasalpok sa diyan eh. Yung driver tsaka yung motor magkasama, yung angkas niya hinagis diyan sa puwit ng pulang sasakyan mga idol. Tingnan ng mabuti mga idol. Buti walang gaanong dumadaan mga sasakyan. Tsaka madulas mga kalsada mga idol. Naulan ngayon. Ayan o. Panoorin. Nahirapan siya makatayo. Napansin ko lang yan kanina kaya agad-agad ko siya binidyohan. Narinig, narinig ko yung, narinig ko yung lagapak eh. Ayan o. Nakatayo na siya. Panoorin yung mga idol. Titingnan lang ng mga tao. Kaya sa mga nagmumotor dyan, paalala lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang po tayo kapag naulan kasi madalas yung mga kalsada ngayon. Keep safe muna tayo mga idol ha.